Luwa sa Mahal na Poong Santo Niño. Panulat ni Juan Antonio M. Castañeda. O banal na sanggol, Santo Niñong darakila, dinggin niya ring pagsamo nang sa iyo'y namamanata. Pagbati ng papuri sa araw ng iyong pista, at dalangin kalugdan mo, yaring aking munting luwa. Isinilang kang payak sa panahon ng karimlan, wala ni sukuban, kundi isang mumunting sabsaban, korderong iaalay para sa aming kasalanan, sanggol na walang malay, redentor ng tanan. Mga angheles at serafines ay nangagsisiawit, Gloria in excelsis Deo, papuri nilang sambit. Magalak ka, O Israel, sa kaligtasang sasapit. Narito na ang sanggol na puputol sa iyong dalit. Tatlong pantas ay nagpugay mula sa silanganan. Tangan ay gintong sumasagisag ng iyong kaharian. Insensory inialay at mapait na kamangyan sa gisag ng pagkadiyos at napipintong kamatayan. Sa lupit ni Herodes, ikaw ay nakatakas. Mga ninyos inosentes ang nagkubli ng iyong bakas. Sa kay layot kay hirap na paihiptong landas, ay natupad ang propesiya nitong si Oseas. Sa Nazaret ika'y namuhay sa piling ng Birheng Ina at ng dakilang manggagawa si San Joseng Patriarka. Sa kabanal at kabutihan ay puspos kayong sadya, kung kaya nais namin matularan kayong banal na pamilya. Santo Niñong mahal, tawag namin sa iyo turing, dinggin niya ring pagsamo at payak na hiling. Nalandas mo'y tularan at sa tukso'y huwag mabaling, at sa babalang araw sa langit, ika'y aming makapiling. Mula sa tahanan nitong sa iyo'y bumabati, ampunin sila't samahan, ilapit sa iyong kandili. Ituro sa kanila mga aral mo't gawi, nang sa kabanal at biyaya sila'y mamalagi.
Kung sakali sa amin may maligaw ng landas, sa pahamak ay ilayo, sa palalo'y iiwas. Setro mong matatag ang gabay namit lakas, tungo sa kaharian ng Diyos sa itaas. Di na ako pahahaba't di ko na rin daragdagan, luwa ko'y tatapusin, panulat ko'y bibitawan. Baka sa maglalaoy di ko na makayanan, iguhit sa panitik, dakila mong karangalan. Taglay ko munting hari, sa kamay ko'y kimkim-kimkim, pumpol ng bulaklak na pinili sa hardin. Nais kong sa kamay mo'y isabit ng buong giliw, tanda ng pamimintuhot, pag-ibig na walang maliw. Huling samo ko na sana, hari kong minamahal, ngayong tinanggap na yaring alay kong banal, ang ermano't sampu nang sa iyo'y nagpaparangal, bigyan ng gantimpala ng biyaya mong sakdal.